Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa State of the Nation Address o SONA ng Pangulo. Lahat ng kanyang pinagsasabi ay taliwas sa katotohanan. Puro lang salita, puro daldal. Ang Pangulo ng Pilipinas ay hindi naman yan nakakatulong sa katulad namin mga mahihirap. Instead kami pa na mga mahihirap ang kanilang pinapahirapan. Maraming gutom na mga Filipino na naghihirap na hindi mabigyan solusyon ng pamahalaan. Nariyan ang kriminalidad na hindi masugpo-sugpo ng mga nanunungkulan. Kapag magreklamo ka, ikaw pa na biktima ang kanilang bibiktimahin at tatakutan. Tulad dyan sa SSS Welcome Rotonda na mga gwardya ng SSS na namimeruhisyo sa mga SSS members na pumupunta sa SSS. Hinaharang nila ang mga SSS members at sinisigawan pa. Mga walang modo mga gwardya ng SSS España Branch. Hindi ka nila papasukin sa SSS, kasi utos daw ng SSS Branch Manager na si Dolores Hojila na kapag may sumagot-sagot sa inyong mga gwardya ay saktan agad ninyo at takutin. Mga abusado ang mga gwardya ng SSS España Branch dahil mismo ang SSS Branch Manager nila ang nag-uudyok na sigawan saktan ang mga SSS members. Sobrang mga babastos mga gwardya ng SSS España Branch. Dahil ang SSS Branch Manager nila ay bastos at tiwali din. Mantakin mo iniuutos pa niya sa mga gwardya na huwag papasukin ang mga SSS members na nangangatwiran sa kanila. Ang katwiran nila sila na ang may-ari ng SSS. Sobrang mga mayayabang ang mga gwardya sa SSS España Branch dahil sa utos ng SSS España Branch Manager nila. Kaya anong sabi mo Mr. Bongbong Marcos na matino ang iyong pamahalaan? Bakit hindi mo tanggalin sa pwesto ang abusado mong SSS Manager sa SSS España Branch? Kahit saan ka magpunta na sangay ng pamahalaan mga bastos, arrogante mga personnel nila. Wala nang matino sa ating pamahalaan. Lahat puro mga bastos abusado mga tiwali. Kaya paano mo masasabi na malinis ang iyong administration? Sa police station pa lang, ikaw pa na biktima ang gagawin suspects ng mga pulis. Wala nang pagbabago ang ating pamahalaan at mga employees nila. Akala nila sa tao ay alipin nila. Kasi lahat nababayaran. Kaya puro katiwalian. Kahit sino pang mamuno sa gobyerno ay hindi masusugpo ang katiwalian at mga bastos na nasa pamahalaan.
Na ang tingin nila sa tao ay mga alipin nila. Sa bunganga dyan kayo magaling. Para kang si Tulfo, puro lang salita, puro bunganga. Actually wala naman talaga kayo na itutulong sa aming mga mahihirap. Instead kami pa ang inyong ginigipit na mga victims of injustices. Hindi masugpo-sugpo ang mga katiwalian sa gobyerno. Dahil kinakampihan pa ng kapwa nila tiwali. Wala nang pagbabago ang mga nasa pamahalaan. Walang pagmamalasakit sa mga naghihirap na mga tao. Natutuwa pa nga sila na maraming mga nagugutom na mga tao. Diyan sila masaya na nakikita nila naghihirap ang mga taong bayan. Tapos sasabihin nila sila ang tumutulong. Hoy! Ni piso ni itlog wala kayong naitutulong sa amin. Huwag kayong puro daldal. Magagaling lang kayo sa daldalan. Pero sa pagtulong sa kapwa na mga nagugutom ay ayaw ninyo kaming tulungan. Sa kwentuhan dyan kayo magaling. Sasabihin ninyo anya marami kayong natulungan. Sa salita maraming natulungan. Pero sa katotohanan ay wala. Ni piso, ni itlog ay wala kayong naitutulong. Instead kayo pa ang nagpapahirap sa aming mga mahihirap. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.